Aries. Ang pangarap ay nagiging totoo kapag sinamahan ng tapang at determinasyon. Huwag matakot magsimula, dahil bawat unang hakbang ay daan patungo sa katuparan. Para sa two-digit number ay number 5 at number 17. Para sa three-digit number ay number 1, number 2, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 13, number 19, number 25, number 32, at number 41. Taurus. Ang pangarap ay parang panla, mas maganda ang ani kung ito'y may kasamang tiyaga at pasensya. Huwag magmadali, darating ang tamang oras. Para sa two-digit number ay number 8 at number 14. Para sa three-digit number ay number 3, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 15, number 20, number 27, number 33, at number 22. Gemini. Sa pagsasakatuparan ng pangarap, mahalaga ang pagiging bukas sa bagong ideya. Ang kakayahan mong mag-adapt ay susi sa tagumpay. Para sa two-digit number ay number 11 at number 23. Para sa three-digit number ay number 0, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 18, number 24, number 29, number 36, at number 40. Cancer. Ang tunay na pangarap ay hindi lamang para sa sarili kundi para rin sa kapakanan ng mahal mo sa buhay. Ang malasakit ang magbibigay ng direksyon sa iyong paglalakbay. Para sa two-digit number ay number 2 at number 15. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 14, number 22, number 28, number 34, at number 45. Leo, ang pangarap ay katuwang ng iyong lakas ng loob. Kapag pinili mong maniwala sa sarili, walang hadlang na hindi mo kayang lampasan. Para sa two-digit number ay number 7 at number 25. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 11, number 19, number 26, number 31, at number 38.
Virgo, ang pangarap ay dumarating sa mga marunong magplano. Ang maingat na paghahanda ang magiging tulay patungo sa katuparan ng iyong mithiin. Para sa two-digit number ay number 10 at number 18. Para sa three-digit number ay number 0, number 3, at number 5. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 16, number 21, number 29, number 35, at number 47. Libra, ang pangarap ay mas nagiging magaan kapag ito'y ibinahagi at tinutulungan ng iba. Ang balanse ng pagkilos at pagtutulungan ang sekreto ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 6 at number 22. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 12, number 20, number 30, number 39, at number 4. Scorpio, ang pangarap ay tila apoy na patuloy na nagliliyab. Kapag ginamit sa tamang paraan, ito ang magtutulak sa iyo tungo sa matamis na tagumpay. Para sa two-digit number ay number 9 at number 16. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 13, number 18, number 27, number 33, at number 26. Sagittarius, ang pangarap ay hindi natatapos sa isip lamang, kailangan itong isakatuparan sa pamamagitan ng tapang at aksyon. Ang bawat pagkilos ay hakbang palapit sa katuparan. Para sa two-digit number ay number 12 at number 28. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 15, number 23, number 29, number 37, at number 40. Capricorn, ang pangarap ay nagiging totoo kapag sinamahan ng disiplina. Ang bawat sakripisyo ay puhunan sa tagumpay na hindi matitinag. Para sa two-digit number ay number 4 at number 20. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 14, number 21, number 25, number 32, at number 12.
Aquarius. Ang pangarap ay kadalasang naiiba sa inaakala ng iba. Huwag matakot tumahak sa kakaibang landas, dahil dito mo mahahanap ang iyong sariling tagumpay. Para sa two-digit number ay number 13 at number 19. Para sa three-digit number ay number 0, number 2, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 17, number 24, number 30, number 36, at number 43. Pisces. Ang pangarap ay parang alon, minsan malakas, minsan mahina, ngunit patuloy na dumadaloy. Ang pananampalataya at tiyaga ang magdadala sa iyo sa pampang ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 11 at number 26. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 28, number 15, number 22, number 28, number 4, at number 49.